Ito po guys, magluluto tayo ng gulay. Kasi masarap habang umuulan ay masarap mag-ulam ng gulay. Kumukulo na guys. Pinapakuluan ko yung nilagay kong sahog. Ayan, buhay probinsya. Ganito po. Ayan. Saluyot at saka dahon ng malunggay mga guys. At lagyan ko ng bagoong. Ayan po. Saluyot. Ayan, dami. Kasi kinuha ko lang dyan guys sa tanim namin dyan sa labas. At andyan si Macdo. Nandito ako sa kabilang ano guys. Andoon yung aking mga baby dog. Andoon si Natalie oh. Makulit. Ayan po. Oy, ngat-ngat. Makulit. <coughs> Pakukuluan natin ng maayos guys yung isasahog natin para malasa.
Eh,
<laughs> Yeah. Kasi ganito yung buhay sa probinsya guys. Pero pag nasa ano tayo, hindi tayo pwedeng gumamit ng kahoy guys. Yan po. Doon ako kumuha guys, oh, you know, yung puno ng malunggay doon. Oh. Makapulot-pulot lang dyan ng kahoy guys. Mayroon ng panggatong. Pero pag dyan tayo sa city guys, hindi tayo pwedeng gagamit ng kahoy. Ayan po. Ayan po, kumukulo na. Para maging malasa ang ating ulam na gulay guys.
Ito guys, magpapagawa ako ng ano niya para hindi ganito guys kasi mahirap. Kailangan doon po sa banda ko. Doon guys, oh doon. Ayan, mga manok na alaga ko nasa labas. Kahit umuulan, talaga lang naman. Ayan, nagsilabasan sila guys, ang aking mga alagang manok. Ayan po. Tignan nyo naman po, habang nagluluto ako, andyan sa labas yung mga alaga kong manok guys. Kahit bumabagyo, sige, hanap kain. Pero kumain na yan sila guys, yung aking mga alaga. Ayan. Labas sila lahat guys. Ayan.